Hanay natin ngayon ang ating kasama sa Laang Kawal, si Private Mosada. Private Mosada, gaano ka nakatagal sa pagiging Laang Kawal?
Kagagraduate lang namin po ng January, sir.
Ay, itong January lang.
Yes, sir.
Oo. Bakit naisipan mong sumali sa reservist?
Gusto ko rin pong, ano, sir, makapaglingkod sa bayan natin.
Okay.
Ng buong puso.
Oh, talaga?
Opo.
Oo, oo. Kailan mo lang po naisip na maglingkod sa bayan?
Matagal na, sir. Actually, nung bata pa ako, kaso nga lang hindi ako natuloy nung medyo bata pa ako. Kaya nitong, ano na, nag-isip talaga ako na gusto kong ituloy, panindigan, ay mapatunayan sa sarili ko na kaya ko.
Kaya mo.
Opo.
Alright. Napakaganda, no? Oo, na mapatunayan sa sarili. Women empowerment.
Yes, sir.
No? Oo, oo.
Ayun po, sir.
Sige. Ma'am, ano ang masasabi mo sa pagiging Laang Kawal?
Masarap, sir, na nakakatulong tayo sa kapwa natin, sa bayan po natin, lalong-lalo na pag, ano, yung ating tungkulin magagampanan natin ng buong puso.
Makatulong, no? Okay, oo. So, ano po yung ini-expect nyo sa atin pong hanay ng Laang Kawal? Expectation, inaasahan.
Inaasahan po, sir. Tulad po ng
Yung mga inaasahan mo. Yung mga nais mo.
Nais ko, sir.
Oo, oo, oo.
Nais ko po, sir, na, ano, na tuloy-tuloy pa rin ito pag, ano ko, pagserbisyo ko sa kapwa, sa bayan po natin.
Okay, oo. Ano masasabi mo sa kapwa Laang Kawal mo?
Masasabi ko lang po sa kanila na tuloy lang po nila lahat ng gagampanin natin, lahat ng gampanin. Gampanan po nila. Huwag silang mag-give up. Kasi nandyan po yung pagsubok, lahat po. Magagawa po natin ng mahusay.
Okay, oo. So ngayong Brigada Eskwela, nandito tayo sa Carlos P. Romulo Senior High School.
Opo, sir.
Ano ang nais mong maitulong?
Malinis po natin, sir, yung ano natin para iwas sa mga bata kasi number one yung mga bata para maging safety sila sa dengue.
Oo.
Ayan po yung ano natin, yung number one na iningatan natin, mga batang nag-aaral po, sir.
Okay. Oo. So, yung mga inaasahan natin sa kapwa mo, Laang Kawal, ngayong Brigada Eskwela?
Hindi naman po sila naka, ano, sir,
Tulong-tulong.
Tulong-tulong po, sir.
Oo, bayanihan.
Nandyan po sila naka, ano, sa atin.
Nakaalalay.
Opo.
Oo, okay, sige, maraming salamat, ha.
Maraming salamat po, sir. <laughs> Nervous po ako.